Sugba tag bulad, mga ka-idol, atong balion, mga ka-idol. Lami kay naman sudan, mga ka-idol, bulad, mga ka-idol. Atong huyupon, mga ka-idol, para dali ra maluto, mga ka-idol. Lami kay namang bulad, mga ka-idol. Di na kay nato pa paig-paigon, mga ka-idol, kay mopait na siya, mga ka-idol. Nabilin ang ulo, mga ka-idol, ato nang kuhaon, mga ka-idol, kay ato ibawog sa atong alagang iro, mga ka-idol. Ito ang bulad, mga ka-idol. Parisa naghilokon, mga ka-idol, automatic na kay, mga ka-idol.